Pito, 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 pito ang araw sa loob ng isang linggo. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, at ang Sabado. Mga araw sa isang linggo. Halina at awitin natin to, mga araw sa loob ng isang linggo. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, at ang Sabado. Mga araw sa isang linggo. Pitong araw sa isang linggo. Bumilang tayo ng pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.